Mga kaagoy, bagong food tripan na naman.
May et na
Ito nga yung mango sticky rice. Trending nga ito sa Binondo, Manila.
at
Meron na nga dito nga sa Pangasinan. Kaya matitikman na nga natin ito sa murang halaga nga lang.
kaya to kaya to sa
Kaya tara, tikman na nga natin ito. Siguradong babalikan natin. Wakas, nagkaroon na nga ng mango sticky rice dito nga sa Lingayen Bazaar.
rice hindi
Hindi na nga natin kailangan pumunta ng Binondo, Manila para matikman nga natin ito. Dahil nga pinalapit na nga nila sa atin itong mango sticky rice.
dahil
Meron nga lang silang dalawang klaseng flavor nga dito.
meron
Meron nga lang sila ditong mango at ube.
meron yung
Yung ganitong pagkain nga ay dapat hindi pinapalagpas dahil nga bihira nga lang magkaroon ng ganito nga sa Pangasinan.
bihira
As low as one hundred thirty pesos ay matitikman mo na nga tong mango rice nga nila.
an
Kita naman natin na talagang hindi tinipid sa ingredients kanilang benta nga dito.
kita ang to
Kaya tikman nyo nga tong bago nga sa Lingayen Bazaar na dapat isa ito sa mga bucket list nyo na tikman.
ner kan
Kakaiba nga ang lasa ng kanilang mango at ube sticky rice dito.
to
Talagang napaka-generous ang kanilang serving. Sa dami pa naman na nilalagay nga nilang toppings ay panigurado ay sulit ang pera nyo dito.
sa ay
Kaya tara dito, tikman na nga natin ang kanilang siniserve nga dito na napakasarap.
kaya tik
Na meron nga rin sila ditong mango sticky rice drinks.
na wow
Wow, legit nga yung narinig nyo mga kaag. Bukod nga sa mango at ube sticky rice, mango sticky rice drink rin sila dito na ino-offer.
buy may sobrang ding
Sobrang amazing. Dahil yung napapanood nga lang natin sa social media ay meron na nga dito sa atin.
sa pagtitikim na
Pagtitikim nga ng ube sticky rice na isa sa mga kilalang vlogger dito sa Pangasinan ay talagang nagustuhan niya nga.
ay at et
At kitang-kita nga natin sa kanyang mukha. Ito nga ang kanilang pwesto, aguy!